Damo nga mo palibot na tawag Ginoo sa Ginoo. So nalipay ko to kay may mga sa ako sa balibot sa Ginoo. Kita mo pinakanindot ang may tapos ang kinabuhi. Siya may gitagaan pinakataas sa chapter sa Book of Judges. Out of all the Judges, 100 verses dito sa iya. Then the only judge nga ipaminaw sa Ginoo ang kanyang self-pity, yung mga negative situation sulod sa kinabuhi. Kung kaya hindi open honestly, yung kinabuhi tubangan sa Ginoo. So una mga pastor so no, so di ta mo feel so nga ngayon ta. Di ta mo feel nga tapos pa na mga feel ko sa Lord, di mami angay na Ginoo, kinsa man Ginoo, damo kay tawag sa Ginoo sulod sa imong kinabuhi. Mga ako malibat Pastor Mercy, kung ilang isugi, pinapunta ko tawag. Pinangina nga, okay, wala na question. So, ako nang gikuan. So, dili ko dali pero salamat sa Ginoo kay privilege ang tawag sa Ginoo. Actually, in the Bible days, that of many times, ang mga hari ang pagtawag sa Ginoo, magtago sila, mga taas, mga prophets, mga pasino, mga anointed na sa Ginoo, mga himsog sila, pinili ko sa Ginoo. Mga sa New Testament, 180 ang Ginoo. Mga si Paul, nalipay kay ikaw sa Ginoo, so 4 feet 2 lang siya. Niya, upaw pa yun. So then, si First Timothy, Matthew Paul, "I thank Christ Jesus who hath called me and has enabled me, and by His grace," no? Sa grasya sa Ginoo is not in vain. So para sa nalipay sa Ginoo, sa Ginoo. Ito ba mga guys, nalipay ba ang tawag sa Ginoo? Nalipay ba mo iso? Nalipay tawag sa Ginoo? So, kaya mo sa tututukan kami, kami may ipabot nimo. Pero in spite of that, ipili ko nimo sa imong kinabuhi. So para ko so, napay mas labaw dito sa tawag sa di na may pastor so no. Sa may pala tawag pastor, reverend, pero para ko na mas meaningful iso nga ano, tawag sa mga sa mga ito sa mga alagad sa Ginoo. Not only pastors but servants of the Lord. Si Joshua sa Ginoo, si Ginoo, na si Ginoo, after Moses died, God called Joshua the servant of the Lord. Then namatay si Iso, now Joshua the servant of the Lord died. So, ikaw si Iso, nialagad sa Ginoo, namatay si Iso, nialagad sa Ginoo. So, once kay Lord, wala sa kawigan sa Lord sa imong kinabuhi, kay Lord kay Iso, wala sa imong kasiguran, tubangan sa Ginoo. So, I hope Iso, pag sa importansya, atong calling sa Ginoo, sulod sa atong kinabuhi. Sa in the whole Bible, so, now so, the word leader is only mentioned 60 times in the Bible, so, but the word servant so was mentioned 1,100 times. That means kita sila kung dili so, kay mga alagad sa Ginoo. Kay usa man mga leader so, biya sa atong kinabuhi, sa pag-alagad sa sulod sa atong kasingkasyon. Wala nga <laughs> nalipay ko tungkol kay mayang Ginoo kanunay na bisan unsa ba ka sa di ang mga alagad dito di ka wamo sa Ginoo. In the Middle East kami sa UAE, United Arab Emirates, was kami nga nag-W ka niya imong mga amo na sa kwan, sa kingdom, naka sa Royal Palace, lahi imong kategory sa pagkaaloy ko. Higher regard ka.
Sa mga kaigsoon, kung taas ang pagtanaw sa imo, disente ka mga tao, kaya naman ka sa mga hari nga silbi. Sa atong kinabuhi, di ka basta-basta. Nagsilbi ka sa hari sa mga hari o Diyos sa mga Diyos. You have a high regard at tubangan sa Ginoo. Amen, so? So ay mga so nga, sa mga senator, sa mga congressman, basta kung iso ang sa Ginoo, sulod sa imong kinabuhi. In the book of Colossians chapter 3, verse 2, the Bible said, to 24, "And whatsoever you do, do it heartily as unto the Lord and not unto man. Knowing this, that of the Lord ye shall receive a reward of inheritance, for you serve the Lord Christ and not man." Sa so whatsoever ang buhat ni Diyos, kung gawin so, buhat ka na diyan sa Ginoo, di sa tao. Kaya ako siguro so, nga was buhatan alang sa Ginoo, so, sure kita na bayaran kita sa Ginoo. Sure kita so, nga suportahan sa Ginoo, sulod sa imong kinabuhi, imo so. So once nga nakasal mo sa Ginoo, siya na isa sa imong kinabuhi. Siya na bahala sa imong paghanap, advance sa Ginoo, sulod sa imong kinabuhi. Gani once kita sa Diyos, kapag isa isa kita nga, "The Lord be with you, you mighty man of valor." Kurong-kurong pa siya, inferior pa siya son, pero kung kay Ginoo man sa iya, then madaog sa tubangan sa Ginoo. Kasi primero reason sa tawag na ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wala ko reason. Yeah, the Lord be with you, mighty man of valor. Apa kayo nag-perform? Kaya sa God, madaog na igsoon. Kaya Ginoo uban na sulod sa imong kinabuhi. Amen so. Number Reason, not only servant of the Lord, but we are called to surrender the purposes of God.
Amen.
Nga ito itugyan atong kinabuhi sa Ginoo. Mas nasa Ginoo, surrender lang yun. May pastor, surrender na, balik punta ko. Of ano daw ang pag-alagad sa Ginoo. So, ay so nga atong kinabuhi, Miss Pastor Linda, witness kayo naman eh. From the very beginning, no? Nana sila, kaya ko ba na yun din. Ang pure na lang yapon. Wala yung undangay, pero so. No, the word endurance, the Bible says, the word endurance means to serve his own, the ability to continue serving despite his own of fatigue, stress, and all problems in life. Muna nga endurance, no? Kapag serve padayon so, despite sa kapoy, abilidad na iso, kaguol, kabukaton, padayon mo gyapon. Tapos yung mga singer so, ability na, pagdansa, sayaw so, ability, pag-act, ability so, but the highest ability so, ang pagpalahutay pag-alagad sa Ginoo.
Amen.
Unang meaning so sa endurance, ability to endure. Despite of mga fatigue so, di asulod sa imong kinabuhi. Pero ang Old Testament times, after the rich experience sa mga Israel, imong kinaison nga sa ilang kinabuhi nila kita ison, tanan mga chariots kay pero tanan tanom sa ison. Kaya ison, makusa kita mo sulod sa ilang kinabuhi. Then first time sila nagtamborin, kaya nagsayaw. Nagdahil lang sila, nag-awit sila, munang awit nila sa ison nga, walay sama kanimo Ginoo. So grabe ang pag-awit sa Ginoo. Pero nakuha sa ilang gimension ang ngalan ni Moses. Sa ilang katawag ison, sila, nakalimot sila si Moses may gawa sa Ginoo. Si Moses ison may nag-intercede para nila ison. Karon gikalipay sila, pero never was i-mention na sa Moses. Karon sila mga bulan ison, sa mga pastor sa precision man. Kamu ba kaya appreciate na mo sa inyong mga membro?
Amen.
Sa makalimutan.
Ito sa simbahan the other week, ako siya mga elder ko, niya yung pastor ba, niya kasi, ah, wait, appreciate kasi ang pastor, ang si Jesus, yung na pastor, amo lagi na mo eh. O ko na siya ma-appreciate, pero dapat mga pastor, i-appreciate yun. Ang things, not only Teachers Day, no, may Heroes Day. May mga pastor, how about mga Pastors Day? Mo importante yung nga adlaw pastor nga i-appreciate ko sila. Ato lang sa Ginoo. Na-appreciate na ba tayo sa amen?
Amen.
Importante kayo sa mga kinabuhi sa lahit nga atong mga simbahan at ganun ison sulod sa atong kinabuhi. Yung giwa nila ison niya si Moses, makita niyo so, 3 days pa gani, ako ko sa mga experience. 3 days pa. Dako siya kataugan, experience na so, 3 days na ison, pait na kinabuhi. May mga members na kalibot sa alagad sa Ginoo. Pait atong kinabuhi. Ha so? The Red Sea, the place called Mara is bitter. Ang tubig, pait kay son. Ahit na ang duwa si Moses. Then they murmured to Moses. Pagkapait ay niya. Sa itong mga membro, hinumdum na may problema. Magkadaogan gani, malimtan niya. No? Pero kung sa Bible School, so, sa mga professor nga, balag di ko imbita ron, may mga birthday, ato agad, ampo nila. Ay, magbulat ang nila, mo bala na ba? Ato na, just pray. Kung ako na katuldalan, alang ka diri so. So, 3 days pa lang yan sila so, nakalimot na dayon, sulod silang kinabuhi. Ay, pa sulod nga kasapitan, sulod sa ilang kinabuhi. And they murmured against Moses. But never was si Moses so military nila. Huwag siya mo reklamo, huwag siya mo so. The Bible said, despite of that, sulod sa ilang kinabuhi so, humble gyapon si Moses. The Bible said, now Moses is the meekest man on earth. Siya ay pinakamapibsanon ng tao sa tibuok kalibutan. Grabe so ang mga panghitabo sa kinabuhi ni Moses, iyang pagkapastor, shepherd so, nag-move so, to the humblest form so, sulod sa iyang kinabuhi. Matod sa Bible theology so, kining Mara experience was a testing for Moses. Dili sa Israel, para nila kang Moses so, is testingan siya before siya mudawat anang dako ison nga blessing siyang kinabuhi. During this time, so, broken hearted kay si Moses. Wa siya nung eh, yung panahon may problema, may so, siya yung dulo, despite so, niya gyapon hatag sa Ginoo ang iyang problema, tubangan si Ison, so siyang nakasing-kasing. So kay kamao si Moses, so niya pagtuo sa Ginoo, and Moses cried out unto the Lord. Wala siya reklamo so, kami mo sa akong so. Yeah, so, di ba ko mo sige, daw ko mo sige, pero hindi na pag sa Ginoo. No? So kaya mo sa Ginoo so siyang pagtuo, kana may tungkol sa Ginoo. Muna ko sa times nga i-broke sa Ginoo, kasi kasing ni Moses so, para makita ni Saul ang sikreto sa Ginoo. After so niya i-broke Saul si kasing ni Moses, gaway ko God revealed to him Saul a certain tree. Kita niyang kahoy Saul.
Lagi sa Ginoo, cast out the tree ato sa tubig nga pait. Kay mo nang tamis iso. Sitwasyon yung butang kaso ngadto sa tubig, the Bible sa sa mga theologians mo, so there's something na nabo iso, no? Kasi ang kahoy ni dapat iso, mitandog iso sa tubig, grabe miracle iso. Ang tanan kapait, ang tanan sa mga kasakitan, ni hawa iso, ni puli ang katamis sa experience. Atong kinabuhi iso, sa nang butang punta iso, nga tandugan ta sa Ginoo sa kinabuhi. Masya mismo iso, mutakso sa atong kinabuhi iso. Para mawala sa pait iso, diya sulod sa atong kinabuhi. Nahimong tamis iso, ang ilang experience sulod sa ilang kinabuhi sa atong problema, nahimong higaan. Ang atong mga pagkinahanglan, ipadala sa Ginoo. Ang palihon ay kalipon sa Ginoo iso. Ang tanan mga iso, ipadihon sa Ginoo sulod sa atong kinabuhi. Napoy sa kami iso nga iso di sa kinabuhi iso, simba sila ng Domingo, niya ilang kwarta 25 pesos na. Niya whole family manimba. Niya during offering time, niya na pa na siya asawa, dahil itong mga 25 pesos na naman. Nang ihatag sa offering 5 pesos na. Katong nilitago na parang natin palit sila. Niya pag offering iso, at the time iso ng 20 pesos, papel pa ito. Di ba, mas niya? Di ang 5 pesos po, reserve to, 5 pesos, papel gyapon. Iya pagbuot iso, ang nakutang 20 man. Iya pagbuot sa offering iso, 20 man, ang 5 kinabilin. So kuha sa manok, sa katupad niyo pa nito. Maghayag na ang tani. Ang murag kaaway sa iso. Sige lang, naghatay ko sa Ginoo. Awa na iso, awa na yung reklamo. Uli sila gahay, kapay sa mo silang balay iso. Na Chinese ka sa silang balay. Kaya kaya tawa na iso, kontraktor man. Isa niya sa balay iso. Minsa, dali, dire, nagdali, huwag kami nimo, kay mo ni China. Ang tanan mo mga stock sa among sa kusina, sa refrigerator, ang waa ang sulod. Kay wa, sayang kayo. Ako ang karne mga isda tanan is mahal. To ay so. Yan na panibag diyan ang tulo sa papel, pag namin ninyo. Kay wa bang iso. O sa mga kami so, kita ilang iso na may kwarta na dako mga iso. Kita may bawas ka open ka sa Ginoo. Kamo ka mo surrender sa Ginoo sa imong sitwasyon. God can turn His own. Mga di may isang nga siyang blessing sa imong kinabuhi. Moahi makana sa ison sa kamay Ginoo sa atong kinabuhi. Si Moses okay pa to si Ison. Kasi kapailon ko siya. Tuaw sa Ginoo, usa isulod. After this the same chapter, kung Jesus Cristo, the same chapter, niabot sila ng place called Elim. 12 ison wells ison and 70 kakahuyan ison, iandam sa ison, ilang ba, isa sa ison, just 9 kilometers na. Sa tayo natin siya, kapaitan, tribulation, sa deso the world kamunday sa Ginoo, doon na kayo sa imong kinabuhi. Doon na kayo sa panalangin, diya so, at the time so nagkampo sila, diya tubangan sa Ginoo, diya sulod sa ilang kinabuhi.
So yung mga igsoon, ang tubig nimong tamis, o na bless, igsoon, nimong kadagaya, diya sulod sa ilang kinabuhi, igsoon. And last, igsoon, be a good steward in your calling.
Amen.
Kaya igsoon, nakasaligan ka sa imong tawag sulod sa imong kinabuhi. Kuman ka nag-surrender, malay ba yung tubig from the time ikaw na, ang karon, nalang gyapon.
Amen.
Pastor Lina, Pastor Amiri, nalang gyapon, walang gyapon na sa igsoon. Walay undang, Pastor Mercy, ang likod, ang grabe, igsoon. Hindi kaya lang sa iyong tabi, igsoon. Ang iyang commitment, kung ba siyang bana sa una, pero nung gusto mo, last na lang ba siyang bana sa ayaw biyahe tabi. Mo yung pinag igsoon ni Pastor Juan Leo. Ang igsoon, sa dako, gyapon na sa igsoon. Walang commitment, igsoon. Ang kita itawag, igsoon, kaya pati sa man ikaw Pilipino, diya sulod sa atong kinabuhi. Na-ordain ko as pastor 1979, uban, pag-graduate, ato sa bakasyon siya. Ako dito sa second igsoon. Wala sa love na ko ministry. Kaya sa director Pino sa assignment, na siyudad de Luzon, pinakabukid sa Bohol, kanang kapit sa Corridor, so kayo bato so. Way kalsada, walay suga. May pa, igsoon, nga naka-experience yung kapait igsoon, na nakalikod ang pag-alagad sa Ginoo. So be committed, igsoon, sa imong tawag, sulod sa imong kinabuhi. Kaya mo na magalikod nimo, igsoon, alang sa imong kinabuhi na sa Ginoo. During crusade sa Amerika, during the crusade, igsoon, next kayo people, igsoon, gusto siya paggamit sa Ginoo. So meron siya isa sa kwan sa director sa camp, oh, sa crusade. Siya siya ako tabang. Siya, nay, napa ba ka mo ba? Hugas sa plato. Sa pahugas plato, pagkadahan bisita, igsoon, siya hugas plato, pagka hugas plato, igsoon. Then pag the next day po, ini siya, usa po na gusto mo mahimo. Sir, kamo nga mo kayo piano? Ang kamo man ko, ang ipa-piano ko sa igsoon, piano niya ko sa igsoon. Na ako mga igsoon, pagka third day, last day, igsoon, napagaw ang speaker. Di na makatayo, igsoon, ang speaker, igsoon. Kaya siya, "Sir, sir, may kinabang." Sir, kamo kang balik. Ang sulayan, sir. Grabe kayo fire sa igsoon. Gipawali si igsoon, grabe miracle sa Ginoo. Mga tao, so God first, the first time, the first woman, igsoon, nagkada, igsoon, nga healing the wheelchair, pamilya, igsoon. Hingano sa Ginoo. She was a simple person. Nagsugod siya pinakagamay, igsoon. Faithful, igsoon, sa tawag sa Diyos siyang kinabuhi. Pero grabe ang blessing, igsoon, sulod sa iyang kinabuhi. Be faithful sa iyang tawag, tubangan sa Ginoo. Amen ba, igsoon? Ay, Ang kinabuhi, igsoon, nga kita naka, kung kaya ako na, igsoon, tulad ang commitment, leadership na tayo sa kalibutan.
Amen.
Labi ito mga young people, igsoon. Kung tayo study ko, igsoon, about commitment, isa diyan nila ako na, igsoon. Ang listahan, igsoon, no, first, ang commitment sa mga elder. Kini mga elder, igsoon, 75 about. Kinsa elder na rin?
Bata pa ni.
75 na, sir? Wala pa, di pa elder. 75 above na sa category, igsoon. Ang ilang commitment, igsoon, 66 66%. Then, pag mga kita mo, kita Gen X. Ito na ang Gen X ito. Aging 30, 54 to 74 years old. Ang ilang commitment so, nag-down na po, 45% na lang. Then, human nila iso, no, ito na ito, bloomers ito, no? Mga 54 to 74. Isa 54 to 74 din. Ha?
54 kami.
O, sana ka di masura sa bloomers na. Sila na ang mga bloomers, sa mga pagkabata ngayon. Nami sabi so nga, magkailan ka so mubalik imong ka matano, no? So, ini 54 to 74 is so 45% na yung commitment. Pero sila kinabuhi. Then ang Gen X, 33 years old to 53 years old, 41% na lang. Mga edad, no? Ito yung mga people, 33 to 53%, 41% na rin ang ilang commitment. Then, tinitawag na millennials. Isa may mga millennials. Ha? Ano ba yung millennials sa mga? Sige.
Kami.
Camera.
Kami na na.
Millennials, tawag sa video. <laughs> May aging 20 to 33 years old. Muna mga millennials. Dili na mga people, dili sa mga ang age of the 20 to 33. Ang ilang commitment zone is 27% na. Abi mo si pinakaubos sa millennials, sige bro? Ha? Sige bro. Ang kaduwa ng Gen Z. Ang mga Gen Z, so 10 years old to 20 years old. Muna sila so, mga young people so, ang ilang commitment, 18% na lang. Sabi, kaya so, ang komunyon, dula-dula na lang, kuya-kuya, dapat na sa cellphone ka, di ba na yan na? Ang service lang ba? Ano na yung cellphone sila commitment? Baliwala na so, magsibag, lipay-lipay lang so, pagkuman, balik ko sa kalibutan. Mga bantay na ito ng people. Ang kaya nagkasimba so, di lang kay active sila, be careful so, sila commitment sila sila kinabuhi. Natuduang sila so nga minister, dili na kay dula-dula lang. Commitment na tubangan sa Ginoo. Pag sa mga people, sa aspect ko man, diya sa praise and worship, possible lang mo, concentrate na tubangan sa Ginoo. So, importante lang sa mga Gen Z kay mubuto na ilang ano, na makam sila tubangan sa Ginoo. So, being committed sa imong tawag, sa imong kinabuhi, pangilagin sa Ginoo. Tapos ang one day ito sa tao tigulang so ni close siya ni padagan sa pero tumay so sa dalan mingaw kayo, aberya man siya. Niya pag aberya ni Ison, wala yung katabang niya. Pagka ison na nihundong masakit ison, usa ka batanon ison nga lalaki, inaos ison, niya gitabang siya para matabangan niya yung pagkiyap sa semento. Niya pag na-face siya, sir, human sir. May kuha si sir pinag ison, ayun sir, okay niya may problema. Hindi na ba kayo, nalipay ko imong tabangan. Siya, dahil ang problema, eh, meron ba? Ate, mutanan ko lang, kung sa imong ngalan yun.
So imo rin siya nga na, my name is Brian Anderson. I can be ang Brian Anderson. And don't let this chain of love ends in you. Ayaw tuguti nga kining talikila sa akong gugma matapos lang ni. Pass it on. Tabangi ko ba? Ug ito siya, hindi pa siya salamat mo ito. So, ako sa siyudad, bayan ko ito. So, ako sila, nagkakisa siya. Nagkasya siya sa profesyon, sa ka, buntis babae, muna kay na. Pero katabang niya sa kaya ganyan ba? Kaya parang na siya kabayad pag anak niya. So, dapat na mga ba siya? Niya, pag lumay, gitagaan niya dakong ito. Ang babae, dato na yung lalaki siya. Dato na siya kay ihatag sa pagkabot ng ito. Thousands of dollars na siya. Then gisulat ito so, "Don't let this chain of love stop me. Pass it on." Then uli siya sa ilang balay, hindi pa siya bana. Yan kay bana, "Uy, dali, Brian Anderson, dali, dali." Yan yung bana Brian Anderson, dali. Ito bitawag sa tao na to. Ay, tao, customer na ko ganiha. Itagaan ko, ito dako kayo. Makabayad sa pag-hospital sa mga anak. Siya, ang iyang isulti niya na hindi niya mo, "Don't let this chain of love stop in you. Pass it on." Kaya nung itong itabay so, kaya ito tawa na iyang itabangan dako na rito. Matag na iso, somewhere in life iso, tanan experience na tumagya iso. Then mga kaayuhan sa Ginoo, ayaw na eh, tago iso.
Amen.
Pass it on. Nga na po siya pasison, kaya kung siya sa Ginoo, ipasa ang blessings ng sa imong kinabuhi. So, iso, salamat nga as servants of the Lord, muna kang tawag sa mga alagad sa Ginoo. Thank you, God bless.